Mabait naman po kasi yung asawa ko, na nasilaw lang po siya sa pera doon sa matanda. Dahil asawa mo ako, dahil pinahiya mo pa ako sa tao. Oh, ano pinay... gusto mo. Ang tinatanong ko sa iyo, bakit ka napahiya sa tao? Ay, dito ang mo sa akin. Dahil magkabarangay kayo, dahil sabi niyo nga magkalapit ang bahay, Opo. kailangan pa rin ho natin ng CFA. Tapos from there, pwede na ho natin mag-proceed mag to file sa Office of the City Prosecutor or the Provincial Prosecutor sa Cavite. <laughs> Magandang hapon po sa inyo, Kapitana Felicita MBS. Magandang hapon po naman. Pag-desisyonan nyo po na bigyan na sila ng CFA, bakit po? Kasi po, pinagharap ko sila. Ay, ayaw naman ho nilang magkasundo parehas. Pag tinatanong ko, talaga bang hindi man lang kayo sa mga anak nyo para kayo eh, magkaige? Aba, yung sabi eh, ay, hindi na raw sila magkakakuan eh. Wala man po kami magawa ganyan na sinabi. Total, kami naman po yung nanggigit na din lang. Di sabi ko, kung ganun pala, ay di bibigyan na namin kayo na CFA. Sa kasunduan, sabi po, eh, wala na silang pakialaman. Yung sa mga anak, tungkol sa mga anak, bigyan na lang daw ng sustento. Nagbigay naman ng sustento tung isa. Uh, verify niyo po ba na magkasama sa iisang bahay itong mister niya at yung kabet? Hmm, medyo malayo-layo po yun sa amin dito sa barangay at sa aming bahay. Mm -hmm. Hindi ko naman hula kitang talagang magkape Hindi ko naman mo talaga nakikita ang Sabi naman ng iba, sabi-sabi lang naman. Yun daw yung nagpakapatuka lang daw ng manok. Tapos sa hapon, umuwi. Hindi po natin alam ang buong pangyayari eh. kasi nga eh, malayo kami. Ito naman eh, malayo din doon sa kanila. Pero may pinupuntahan siyang kaibigan doon. Ewan ko kung anong nakikita niya. Ah uh, alam niya na po yun, magpapail po ako ng kaso. Anong kaso naman? Hindi niyo po alam ko anong pwedeng ikasa sa inyo tungkol sa pangangabet. Ito baga, sa totoo lang ito, ahoy, tapos na. Paano niyo ho nasabing tapos na? Kami ho ay may pirman, ho, dito sa barangay. na Nawala kami pa kay alaman. Mm -hmm. Ang tinatanong ko lang ho, ano ba ang purpose niya? Bakit ho siya dito? Ano nga ho ikakaso niya ho, sa akin? Yung sa pangangay, alam na yun sir, naka-indicate ba doon na pwede kayong pumasok sa isang relasyon? Conforme yun. Naka-indicate po ba? Ah, hindi. Siyempre hindi. Kasi sir, kung tatanungin nyo ho ang korte regarding doon sa pagkakaroon ng relasyon, ang permahan ho sa barangay ay hindi po sapat. Dapat po kayo ay annulled. <laughs> Wala naman tayong iyanong pera dyan pa rin. Annulment? O, yan ho ang pinaka-proper way. Wala naman akong perang annulment ho eh. Dahil mahirap lang ho kami. Bakit po kayo pumasok sa isang relasyon? Isa nga akong tanongin niyo nga muna, ho. hindi ako. Oh, eh, ikaw, sir, ang pumasok sa relasyon. Bakit siya ang tatanungin? Ang sabi niya, ikaw e, nga pala, pasensya ka na, sorry ha. Lalo, lalo sa mga anak natin. Kasi, eh, nakagwata ako, may kasalanan. Siyempre, may kasalanan ako. Anong sabi niya sa Tul? Sa Tul po. Dalawampung taon masaya. Mm. di ba? Ang sabi niya, tama naman eh dalapang taon eh. Masaya eh, di ba? Oo. Oh. Oo, oh, yun naman. Tama naman yun eh. Wala ang taon niya hinawakan ng bayag ko. Nawala na nga ako ng nanay dyan, tsaka kapatid ko. Kasusunod ko sa kanya. Mm -hmm. Yun lang yun. Ang mga pakinabangan ko dito sa kaila, dito ko lahat sila sinusunod. Paano po ba yung paghihigpit na ginagawa sa inyo ni Ma'am? Higpit sa akin yan. Kahit na ko yan, tinatawagan lagi kung saan ano. Tapos Lalayo ulang lang ako. Tatawagan o tatawagan. Akala mo na may ginagawa laging masama. minu-minuto po ba, sir? Tumatawag oh. siya sa inyo. Then, tataka nga ako. Nasa trabaho, tumatawag pa nga ako eh. Oh, yun oh, yun. Okay. Hinihigpitan ako masyado niyan. Oh, Yung yun. Bago niyo po ba ngayon, sir, maluwag? Medyo <laughs> okay lang. Actually, hindi naman talaga kami nagsasama niyan eh. Ganun naman yan eh. Pero inaamin niyo po na... Oo naman ko, may relasyon kami. Pero hindi kami nagsasama niyan. Kasi may nauwi yan ako eh. May bahay ako sa amin, sa mga kapatid ko. Ano po sir yung nakita niyo doon sa bago niyo uh, na wala po ito si ma'am? Hmm, si ulan naman. Halos si... Eh. Medyo mahigpit lang talaga siya. Ilang naman ang ano. Mm -hmm. Hindi ko nga din alam kung paano niya nasabing sabing ako eh. 20 Isipin mo na lang ha. 27 years ako nagtatrabaho. Mm -hmm. 12 years ako sa company. Oh, oh. Paano ko siya tatawagan, kakausapin, oh, si minuminuto? Ngayon ko lang ginawa yun, nung nararamdaman kong meron na siyang ginagawang hindi tama. Pero nung past years namin, mm -hmm. dekada, sampung taon, dalawang 15 taon, 20 years. Hindi ko yung ginagawa sa kanya. Nung nag-21 years kami na nakilala niya yung kabit niya, doon lang ako naging gano'n sa kanya. Kasi nararamdaman ko na yun eh. ba? Diba? Ikaw, asawa ka. Magbabago siyang biglang-bigla sa'yo. Anong gagawin mo? ba? Diba? Anong gusto niyang gawin ko? Magbuhay, binata siya. Talatalan yung tricycle kahit saan. Kasama niya yung matandang yon. Na alam ko nang, na masisira na yung pamilya ko. Anong gusto niyang gawin ko? Hindi ko siya tawagan? Ano sabi niya sa mga anak ko? Huwag mo akong tawagan. Huwag niyo akong anuin. Uuwi ako kung kailang ko gusto. Kinausap siya ng mga anak ko. Anong ginawa niya? Ang sabi niya sa anak ko, hindi masisira ang pamilya natin. Hindi ko kayo iiwanan. Pero anong ginawa niya? Itanong mo sa sarili niya kung paano ko siya hinigpitan. 27 years, binuo ko yung pamilya na yon na ang buhay ko ay ginukol ko sa kanila, sa kanya at sa mga anak ko. Wala akong naging kasalanan sa kanya para gawin niya to sa akin eh. Pero sa isang iglap, dalawang buwan, pero yung matanda. Gawin niya sa amin yun ng mga anak ko. Ano namang gusto mong gawin namin? Mga anak ko sumusunod sa'yo. Mahal ko yung mga anak ko. Mahal ko yan. Kahit, Mahal, mo, nagawa mo. Pag nagpamahal, hindi sinasaktan. Kasi nakakita ka ng pera. Oo. Oh. anong sabi ng kabit mo sa anak mo? Hindi na kayo babalik ng papa mo kasi wala na kayong pera. Wala ka. Hindi na kayo mahal. oh, ano, ganuhin din ang anak ko. Anong magiging saloobin ng anak ko? Kapal ng mukha ng kapit mo eh, no? Sinungaling yan, ma'am. Sinungaling so, mo Tingnan yan. mo, Kasi, oh. Eh, kung pera lang ang hinabol ko sa kanya, mga anak ko magtatamasa yan. Paperahan ko siya. Hindi natama yung mga anak ko. Ano mo ba ang trabaho niyo ngayon, sir? Wala na. Paano po kayo kumakain? I think, bibiyahin ng ano lang. Sa pamangayin ko, sa tricycle. Nagta-tricycle ka ho. I sa pamangayin ko. Yun lang ho. Yung service, binibigay ko lagi sa mga anak ko. Binibigyan ko naman sila. Magkano ho ang binibigay niyo sa anak ko? Eh, kumikita mo isa, dalawang libo, tatlong libo. Isang kisen, isa isang, isang buwan. 3, eh, wala naman akong kita. Sabi sa lang po ginawa yung tatlong libo. Eh wala naman akong kinikita eh. Daan po. Noong March, March yun. Noong March, nagbigay siya ng 3,000. Noong February, 2,000. Sa isang madaling salitama ng babae para sa hmm. bisyo. Hindi yeah, yeah. Ano po ba ang bisyo ni sir? Mahilig po siya magsabong. Doon niya po nakilala yung matanda. Hmm. Sa, mag, sa tong itan. Sa kwaho, ma'am. Doon niya po yung nakilala. So meaning sir, kayo po ng bago mong karelasyon ngayon ay nagkakilala doon po sa sugalan? Mm, actually, parang doon na nga. Sa sugalan kami nagkakilala lang yan. Pero tropa lang kami yan. Ano po ba siya sa, sa sugalan, sir? Mm, lang, ha, pag matanda. Ano pong kwaho? Baraha. Sa totoo wala na mga talaga kami relasyon. Tropa-tropa lang kami. Siya lang ang bukod tangi na nagbibigay ng Nung parang ano sa amin dalawa, mga tao, chismis. Alam mo naman naman mga chismis, lahat na sila. Pag sinabi sa yung, o oh, yun eh, ano, mag-asama, o oh, mag pa O oh, yun eh, nagsasama na, mag-asawa na. Parang gano'n nang alam mo naman ng mga chismis dito sa atin dito. Hindi na nawala. Pero dahil po ba sa chismis na yun, sir, eh, tinuluyan yun na yung relasyon yun ni ma'am? Ay, parang gano'n na nga, chismis nila eh. Tinutuhanin ko na, anamin na ko naman, hindi man ako nag-ano eh. Hindi ko naman pwedeng ipagyabang pa yun eh. Gaano na po katagal yung relasyon niyo? Kututusin. Mag-iisang taon na. Adiaminado. Gaano na po kayo katagal hiwalay ni ma'am? Isang taon na rin. Isang taon na rin. Oh. Diba? ba so, ano po yung nauna sir? Relasyon niyo o yung nakipaghiwalay ka kay ma'am? Ay, hiwalay. Relasyon nila. Hiwalay yun. ba diba, sabi niya, ipakukulong niya ako. Okay lang yan, pakulong niya ako kaysa naman makasama ulit sa kanya. Ayaw niyo na po makasama Ayaw sa na. kanya. Abay ma'am, sis ako po yung hiyang yana Iyang hiya na ako. Nakakahiya na ako hanggang ako sa amin. Nakakahiya na. Ma'am, ayaw na daw sa inyo makisama. Ay, ayaw ko na rin naman eh. Siya naman ang ayaw na rin naman talaga sa akin. Inamin niya na sa tulpo yan. Kali no linaw lay na. nung nawala siya sa buhay ko? Oo. ang ah, tinagtataka ah, ko lang, ma'am, ano pa yung ginagawa natin dito kung bakit siya'y nagre-reklamo? Ulit, ulit Sa mga anak ko na nakuha ayos. Dahil mahal ko yung mga anak ko. Yun ang totoo. So willing ka na magpakulong? Ay, oo. kasi mahal ko yung mga ano ko. Ano, anak ko na lang ko. So mas pipiliin mo, sir, yung rehas na malamig kesa sa misis mo? Okay lang yung ma'am. Tatanggapin ko. Kaysa naman makisama, ikulong nyo muna naman ako dyan. Kaysa naman, oh, ganyan na naman. Ikulong na nga lang ako. Kaysa makisama, ikukulong na naman ako niyan Yun lang ang nga nyan sa Pero ka po bang last na mensahe kay misis? Ay, yung mensahe ko lang dyan eh. Ay, sila naman yung mga ano kay mahal ko naman yung mga ano ko Sana, eh, tayo maging kaibigan na lang. Tapusin na na natin to. Magulo na eh. Halos isang taon na. Nakakaya na nga sa mga staff dito, sa mga kay Kapitana, lalo. Lagi na lang kami ang laman ng barangay. Lagi na lang kami ang laman. Friends, ang inoffer offer sa'yo ni Anong i-offer mo sa kanya? Kulong. Oh, Yan ang sinasabi ko nga sa inyo, ma'am. Kaysa makisama ako sa kanya. Ha? Isasama ko yung kabit oh. niya sa punta oh. sa pag demanda Isasama Take daw yung siya. bago mo ngayon, sir. Kaya niyo po ba yun? Kung oh, kaya niya ba, eh, bahala siya. Yung lang naman ang ano niya sa akin, yun eh. So, kahit mahal niyo po yung kabit niya, sir, willing kayo na makasama siya dito sa ginawa niyong ano, problema? Hmm. Eh, wala na. Eh. Nandito na tayo, eh. Hmm. De demanda ang dalawang yan. Hmm. Isama mo si kabit. Hmm. Sa pagpa-file ng hmm. kaso. Mahal ko yung mga anak ko. Ayan, hindi, hindi ako pwedeng mas dito. Hindi mo mahal ang anak mo. Huwag mo sabihing mahal mo ang mga anak mo. Bini Alam, ano lang tatay sa kanya. na sinasaktan ng anak. Kung ganyan din lang lang ang ginawa mo, huwag mong sasabing mahal mo. Anong mo. pananakit ang ginawa ko sa anak ko? Aba, hindi mo man sinaktan. Physically, emotionally, anong ginawa mo sa mga anak ko? Tulad ng huling sinabi mo dito sa barangay. Oh. Sino lang pinadalan mo ng pera? Yung anak mong bunso? Anong naging trauma ng panganay ko? Ha? Mama, ano, hindi na ako anak ng papa ko? At sinabi lang ang anak, si Maxine? Eh, hindi mo pa sayo. Napaka, ano mo, napakasamaman sabihin talaga. Bobo ka. Dila mga yung anak ko? mo, ako araw nagsasaling bayan dyan. Ano, anong sinasabi ng mga anak ko? Nakikita, hinahatid mo yung anak ng kabit mo. Parang yung mga anak ko, nakikita mo dyan sa kalsada, hindi mo man lang pasakayin. Tapos sabi mo, mahal mo mga anak mo. Ikaw, eh, maliit ay? lang ang muson. Kaya nga sabi ko sa inyo, umalis kayo sa muson, di ba? Malabo yung sinasabi mo. Malabo? Sariling property niya yun. Ikaw ang pinapalayas ko. Hindi, hindi yung ako aalis uh, kasi oh. nandito yung anak ko. Anak mo? Nakatira sa kabit mo kaya ayaw mo umalis ng muson. Pinagtatawa tatawanan na nila ako. Binubuli pa nila ako, ma'am. Nadapa na nga ako. Gusto pa durugin pa ako. Hindi yung totoo. Sa ilikong baryo, ma'am, ginaganyan nila ako. Hindi yung totoo. Yun yung mga chismis na magsasalita ko yung ganyan. Nararamdaman ko yun, hindi chismis Kahit ako, yun. hindi ako magsasalita ng ganyan. i namin sila ng CFA, hindi naman sila magkasundo. Kahit anong gawa akong pakiusap, pakiusap din dito sa isa. Wala naman ho kami magawa. Ay, eh, dibigyan na lang ho namin ng na CFA. Po, makadiretso na kami sa pagpa-file po ng kaso dito kay Sir at sa kabit niya. Ay, sige po. Maraming salamat po. Ano yung pwedeng ikaso kay Sir Ernie? Uh, regarding po sa interview ko kay Ma'am Lisa, so maaari po natin sampahan si Sir Ernie ng violation ng RA 9262, gawa po ng kanyang uh, pagkakaroon ng uh, emotional abuse kay Sir dahil sa ginagawa ni Sir sa kanya na paglapit pa po at pagtira pa po ng kanyang kabet na malapit po doon po sa bahay nila. So, maari po natin yun maisampa at pag-aaralan din po natin as a professor ng concubinage uh, para ihahanda lang po natin yung mga uh, evidence para po makapagsampa po rin tayo ng concubinage para kasama po yung kabit ni sir, masampahan po rin natin sila ng kaso. Okay, ang penalty ng RA 9262 is magre-range from 1 month to 20 years o maaari rin makapag uh, penalty ng 100,000 to 300,000. Ano po? So sa concubinage naman, ang penalty niya is 6 months to 4 years. Pero, dun po yun sa inyong asawa. Kasi usually, ang penalty naman ng kabit, sa concubinage ay deschero. Tinatawag na hindi na pwedeng lumapit o pumunta sa lugar nyo. Magkakaroon ng hindi na pwedeng magpermit permit o restrain na siya dun sa lugar nyo yung uh, kabit ng inyong asawa. Opo. So ngayon ma'am, ipafile na po natin itong kaso po dun sa prosecutor's office. Yes po, opo. Ipafile na po natin itong kaso po ni ma'am against sa kanyang asawa. Maraming salamat po, Police Corporal pa Okay. Salamat din po, ma'am. Nakapag-file na po ako ng kasong cubinage at, at bausi sa 9262. Maraming salamat po, Idol, at natulungan niyo po ako sa programa niyo. God bless po and more power.